Halos dalawang video na lang, malapit ko na nga palang matapos tong nabili kong nakatambak na motor. Yung akala mong wala nang pag-asang mabago yung itsura dahil unlimited issue to noon.
At
Pipili na nga pala ako bukas ng bagong may-ari nitong Mio Sporty. Ito na nga pala yung day six ng pagbubuo ko dito kay Project Lolo Zaki.
at
Dahil maraming nag-aabang sa magiging resulta nito, plano ko na sana tong maitayo ngayon.
kaya
Kaya dinala ko na nga pala sa shop tong rim para maipa-align na.
at
Nakabili na nga rin pala ako ng bagong gulong na gagamitin dito kay Lolo Zaki. Sobrang pudpud na kasi yung luma.
kaya
Kaya hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik, dinala ko na nga pala dito sa vulcanizingan para maipakabit na. At yung una nga palang ginawa dyan, pinahiran dito ng used oil dito sa may bandang gilid.
at ang
Purpose ata niyan para mabilis mailapat yung gulong dito sa rim.
pinalagyan
Lagyan ko na nga rin pala ng cover dito sa loob para iwas ipit ng interior.
at
Makalipas lang ilang minuto, naipasok na rin tong dalawang interior kaya umuwi na rin ako para maisalpak na rin to kay Lolo Zaki.
at
Medyo naglaki nga pala ako ng gulong para halos stock lang kung titignan yung tindig niya. Ang daily concept kasi talaga yung gusto ko mangyari rito.
pang kaya
Kaya nung nakauwi na nga pala ako, itong harapan na gulong yung una ko ikinabit.
at
Medyo malala na nga rin pala yung kalawang ng spacer nito kaya nirepaint ko muna, pansamantagal lang muna tong isinalpak ko.
pero
Pero sa final video nito, lahat ng mga pansamantagal, papalitan natin ng bago.
medyo
Medyo madedelay kasi tayo kung aantayin pa natin yung ibang maliliit na pyesa.
ina
Ayos ko na nga rin pala yung forma ng harness, nilagyan ko na rin ng mga cable tie para hindi nakalaylay.
nong
Isang gabi ko pa kasi yan ikinabit, medyo nanggigigil na kasi talaga ako na matapos to.
pa
Para hindi na rin masyadong humaba tong video, makita na rin natin yung magiging itsura. Pero wala namang kakaiba dito, halos stock lang din yung magiging tindig nito.
pero pero
Pero isa lang yung masasabi ko, malayo to sa magiging itsura niya ngayon kumpara dati. Kung napanood nyo kasi yung day one nito, halos wala nang paglagyan yung issue sa sobrang dami.
kung
Yung tipong kahit wala kang buhok, siguradong mapapakamot ka sabay iling.
yung at
Dahil nineties model pa nga pala to, medyo pahirapan na rin yung ibang pyesa, lalo sa mga original. Kaya yung ibang pyesang ginamit ko, mga second hand, pero pinarepaint ko para mas maganda pa rin tignan.
kaya at
Dahil medyo hinapon na nga pala ako, inabot na naman ng ulan. Pero buti tapos na ako sa pagpipintura, kaya wala naman naging masyadong problema.
pero ikinabit
Kinabit ko na nga pala yung swing arm nito para mailagay na rin yung shock, pati yung gulong sa likuran.
mga
Ilang pukpok lang ng ehe, pumasok na rin hanggang sa dulo. Kaya tamang unbox naman tayo ng sunod na piyesang ikakabit. Bali bumili nga pala ako ng chainset.
bukod
Kasi sa sobrang talas na ng mga ngipin ng dating sprocket na nakakabit dito, puro kalawang na rin, kaya negative na talaga gamitin.
mga
Disposable kasi yung ganong pyesa, kaya hindi ko na tinangka ikabit ulit.
tinang
Tanggal ko na nga pala sa plastic tong engine sprocket. Ito muna yung una natin ikakabit.
diset
Salpak lang naman yan, kaya napaka-basic lang ikabit, pero may guide lang yan na sinusunod.
hindi
Di kagaya ng ibang decambio na meron talagang sprocket lock, ito not yung nakakabit.
at
Dahil hindi pa nga pala nakakabit yung cambio, no choice, kinalangan ko nga pala para mabaril ko to ng impact.
lum
Lumang rubber damper nga pala ikinabit ko rito dahil okay pa naman yung goma, matitigas pa, tsaka hindi pa maluluwag.
ib
Iba din kasi yung quality ng gawa sa gulong na damper, yung tipong sira na yung motor pero wala pang problema sa goma.
sunod
Sunod ko nga palang ginawa, ipinorma ko na tong gulong sa likod. Pero nakalimutan ko nga pala ikabit tong brake shoe, kaya ito muna yung ginawa ko, inilagay ko muna to dito sa brake housing.
pero
Pero nagkaroon nga pala ako ng problema dito na very very light, maliit kasi tong nabili kong brake shoe.
pero saka
Saka ko lang nalaman Naman yan, noong naipasok ko na itong maigi dito sa brake housing. Medyo natagalan pa man din ako sa paglalagay nito kaya binaklas ko uli.
Meng.
Negative kasi gamitin, masyadong maliit kumpara dito sa lagayan. At dahil medyo malala na nga pala yung mga brake arm nito dito sa harapan tsaka sa likuran, binilan ko na nga rin pala to ng bago.
At.
Ito na yung gagamitin natin. Medyo inalat na naman ngayong araw dahil habang nagkakabit ako ng pyesa, tuloy-tuloy na naman yung ulan.
Ten.
Kaya medyo na-delay na naman dahil yung ibang panalpak na pyesa nandun sa labas, ipinasok ko muna dito sa silong.
Kaya.
Medyo nagtataka lang ako, ang hirap kasi ipasok nitong rear axle para may tumatama sa loob.
Medyo sab.
Sablay lang pala yung lagay ko ng spacer kaya nung naitama ko, pumasok na rin sa dulo.
Kinabit.
Kinabit ko na nga rin pala yung kadena para malaman ko kung saan ko puputulan. Medyo mahaba kasi to. Kaso hindi ko nga pala naputulan, nawawala kasi yung chain cutter ko.
To.
Baka sa susunod na lang na video. At noong naikabit ko na nga pala yung rear axle, nakalimutan ko nga pala ikabit yung chain adjuster kaya i-unbox muna natin.
At.
Bale, isang seller lang kasi yung binilihan ko kaya lahat nandito na.
Ten.
Hinanap ko muna maigi.
Ba.
Bale, mga ordinary nga lang pala yung gagamitin ko rito. Ayoko na kasing gamitin yung luma, hindi na kasi presentable. Kaya nung natanggal ko na nga pala sa plastic, hinugot ko ulit itong rear axle para maipasok to dito sa butas.
Kaya. Ikinabit.
Kinabit ko na nga rin pala tong rear shock para tumaas to ng bahagya yung gulong, hindi ko kasi mapaikot. Bale, mga kulay pula pa nga rin pala yung sinalpak kong pyesa rito para hindi magbago dun sa papel.
Got. Hinigpit.
Pitan ko na nga rin pala pati yung lock nut nito sa likod para mailapat na yung kadena at maayos natin. Pati nga pala tong mga lock ng shock, inilagay ko na rin baka kasi makalimutan pa.
At hindi
Hindi lang ganun kadami na gawa natin pero ilang video na lang siguradong matatapos na to si Project Lolo Zaki. Hindi pa man siya tuluyang natatapos pero mukhang maganda rin naman naging resulta niya.
hindi marami.
Marami pang mababago dito kaya abangan nyo yung next video. And ayun nga pala, dahil bukas mamimili na tayo ng pagbibigyan ng Yamaha Mio Sporty natin. Meron pa kayo isang araw para humabol dahil bukas pa lang tayo pipili nung magiging bagong amo nitong Mio Sporty natin. So sa mga hindi nga pala nakaabot ng previous vlog natin kasi uh, magbibigay nga pala ako ng Yamaha Mio Sporty. Uh, nagsimula tayong mangolekta ng mga info sa mga deserve na tao kung sino pwede mabigyan natin noong last last week. So last day na nga pala bukas, mamimili na tayo ng pagbibigyan. Kaya sa mga hindi pa nakapag-download at nakapag-register dito sa link, pwede kayo humabol nandito sa comment section yung link. So ito nga pala yung game na sinasabi ko sa inyo kanina kung saan pwede kayong manalo noong Yamaha Mio Sporty na ipinakita ko sa inyo kanina. So ulitin ko yung download link muna nitong game ay nandyan sa comment section, i-download nyo lang. Tapos kapag na-download nyo na, syempre gagawa kayo ng account. Kung bago lang kayo dito, click register. And then ilagay nyo yung cellphone number and then yung O T P na isesend sa inyo and then confirm nyo lang. So kapag may account na kayo, pwede na kayong pumunta dito sa login. Ayan, pindutin nyo yung login, tapos ilagay nyo yung details na nilagay nyo kanina. Since may account na ako, kaya nakasave na yun dyan. Click na natin tong login.
Tapos ito nga pala, ang maganda rito kung ayaw nyo namang tumaya, pwede kayo rito maging agent para kumita ng pera. Mag-invite lang kayo ng mga players na gustong maglaro nitong game, automatic yan, may makukuha kayong commission sa kanila. Plus, meron pa kayo rito makukuha ang cashback. Ayan, pag naka-invite kayo ng players, meron akong fifty na spin. So, ang pakinabang nito kapag naging five hundred pesos na tong nakasulat na four ninety-nine point nine nine, pwede nyo nang i-withdraw yan at mapupunta yan automatic sa GCash nyo. So, spin nyo lang na spin hanggat matapat dito sa at least zero point one, tapos i-click nyo yung withdraw. So, yun ang kagandahan dito. Tapos, ito nga pala yung pinaka homepage nitong game. Napakaraming game dito, parang higit, uh, thirty or fifty ata to. Pero bago yan, mamaya na tayo maglaro. Sa wallet muna kung gusto nyo mag-top up or kung gusto nyo maglagay ng pabarya-barya dito sa game na to. Ayan, pili lang kayo kung one hundred, two hundred, five hundred. Pero syempre, yung mga ipon nyo, wag na wag nyo na ilalagay dito. Yung mga barya nyo lang sa GCash. Tapos kung medyo naghanap kayo ng libangan, ayan, pwede kayo maglaro nito. Tapos paano naman kung pumaldo na kayo? Kung nanalo na kayo one hundred, five hundred, or one thousand, i-click nyo na tong withdraw para syempre hindi na mabawi. Lagay nyo lang kung magkano yung gusto nyo i-withdraw, automatic yan papasok sa GCash nyo. And sa mga sample games na meron dito, ito yung madalas kong nilalaro, Dragon versus Tiger, Quick Start. So dahil pabarya-barya nga lang ako magtaya, syempre sampung piso lang yung itataya natin. Ayan, pili lang kayo magkano gusto nyo itaya. Ito, ten pesos dito sa Tiger. Ayan. Once na nanalo kayo, automatic dito papasok yan sa gold coins nyo. Real time yung pagpasok na yan. So antayin lang natin tumaya yung iba. Dito yung taya natin, sampung piso. Kung ano yung mas mataas na baraha, yun yung mananalo. Tingnan natin. five, eight. Matik yan, panalo tayo. Siyempre, mas mataas yung eight sa five. Yun, plus ten yan dito papasok. O, diba? So, ganun lang kadali. Siyempre, pag pumaldo ka na, matik yan, out na ako kasi baka maubos pa yung pera ko. So, ganun lang kadali itong laruin, itong game na to. Ulitin ko mga sir ha, ito libangan lang at bawal po sa minor. Alright?
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng progreso dito kay Project Lolo Zaki. And kagaya nga nung nakita nyo kanina, eto nga medyo naitayo na uli natin siya. Nailagay na rin natin yung mga gulong, yung wirings, yung shock. So siguro bukas itutuloy natin yung pagbubuo rito dahil medyo kinapos na rin sa oras, padilim na. Uh, gagawin na natin siguro yung mailalagay natin dito ng mga pyesa dito sa likod tsaka sa harap. Ilalagay na natin yan para kahit papaano makita na natin yung magiging tindig nito. Kaya sa mga nag-aabang ng magiging resulta nito ni Project Lolo Zaki, kita-kits tayo bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.